Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may payo nga daw po si Derrick Rose sa kanyang teammate na si Ja Morant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nag-request na nga daw po sa Los Angeles Lakers sina Anthony Davis at LeBron James. Kumalat na nga po mga katrops noong nakaraang araw ang pagiging out for the season ng superstar ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant matapos nga po siyang magtamo ng malalang injury sa kanyang balikat kung saan kinailangan nga po niya ditong sumailalim sa isang operasyon upang gumaling ang kanyang injury. At kasabay nga po ng inaasahang pagkawala ni Morant ngayong season ay agad na rin naman nga po itong pinayuhan ng kanyang teammate na si Derrick Rose. Ayon nga dito mga katrops, kailangan na nga daw po talaga ni Morant na magdahan-dahan na sa kanyang mga galaw sa loob ng court. Yes, dapat na nga po nitong bawasan ang mga hindi naman mga importanteng move nito na siyang posible maging sanhi ng pagtatamo niya ng injury. Yes, tama nga po inyong narinig mga katrops. Mismong si Derrick Rose na nga po nagsabi kay Ja Morant na mag-ingat na sa susunod kung gusto man nga po nitong maging healthy at tumagal sa NBA. Gayong naranasan na rin naman nga po ni Rose na magtamo ng mas malalang injury dahil sa kanyang mga galaw sa loob ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-request na nga po sa Los Angeles Lakers sina Anthony Davis at LeBron James. Katulad nga po ng nabanggit ko sa inyo mga katrops, isa nga po sa mga naging rason ng pagkatalo ng Lakers sa kanilang game laban sa Phoenix Suns ngayong araw ay ang paglamya ng laro pareho ni Anthony Davis na kumuha lamang ng 13 points at 5 rebounds sa kanyang 6 out of 11 shooting at si LeBron James na nakapagtala lamang ng 10 points, 5 rebounds at 9 assists sa kanyang 3 out of 11 shooting. At matapos nga po ng kanilang laro ay inamin na nga po ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview na nagkaroon nga daw po parati ng miscommunication sa kanilang opensa since majority nga po sa kanilang turnover and force. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan na nga po ng kanilang buong team na basahin na mas mabuti ang depensa ng kanilang mga kalaban. Bukod rin nga po dyan ay dapat rin naman nga po sila na maging stronger pagdating sa basketball. Gayong ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng kanilang superstar na si LeBron James. Alam nga daw po niya na maraming mga nagsilabas ng trade patungkol sa kanilang team ng mga nagdaang araw. Ngunit wag nga daw po sila dito magpa-apekto. Gayong kailangan nga po nilang magpakita ng magandang laro at dumepensa ng maayos sa loob ng court. Hayaan mo na nga daw po iyan, gayong mas importante nga po na mag-focus sila kung paano manalo sa kanilang mga darating na laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.